Hindi ako nahilig sa ano, di ba nauso yung mga puting kuko?
Ay, oo.
Hindi ako nahilig, parang masyadong bright. <laughs> Masyadong ano.
Paparamdam siya.
Sino?
Yung kuko sa gilid.
Parang may sugat nga siya kasi ayan, may sugat nga siya kaya masakit.
Kinap
Ah, kaya dito ka din nagugupit eh, maliwanag.
hmm. Natural. Ilaw.
Ate, dito naman burger din ko.
Kaso ano natin?
Oh.
Naiiwan.
Tuloy lang. Pero ano na siya, oh. Parang magsusugat na siya, oh.
Okay lang.
Hmm. <chuckles> Hindi, yung pagka-stuck ng kuko na mahaba, oh.
Ah, bumabakat, nagba...
Hmm. Oo.
Kumbaga nag-iiwan na siya ng bakas.
Hmm. Kailangan mo na akong palinisan. <laughs>
Pero te, di ba pag ganyan, di ba tinanggal mo na? Yung magiging tubo na niya, babalik din ba or hindi naman na?
Oo.
Depende.
Depende. Depende sa kuko.
Yung kuko niya kasi nakaano na eh, yung tubo. Parang pa-square na.
Pabaon? Maganda nga eh, pa-square.
Hindi, parang nakayakap na.
Ah, lumu yumayakap.
Oo.
Ah, okay. Pailalim. Pailalim yung kuko pag pa, ang pagtatu pagtubo. Ano ba yun?
Mm-mm. Ganun na.
Nabubulol ako. Sakit po.
Hindi. Hindi naman. Ang tawag dyan, te? Yung pinagtutusok.
Pusher.
Pusher?
Mm.
Ay.
Yung ganyan natin sa bahay, hindi.
Katabi na niya yung ganyan eh.
Ha?
Ang sain mo kasi.
Kailangan matulis yung nguso.
Oo.
Tapos, basta maano siya dapat. Hindi pwedeng mapurol. Mahirap gamitin. Ayan na.
Yan ang baby.
O-overcut ko kasi ano naman na siya eh, ha?
Oo,
Sakit?
<laughs>
hmm, pero tolerable naman. Ayun, oh.
Ah.
Okay lang natin. Ayun, ito. Ay, tingnan mo yung kuko mo.
Ayun, dali.
Gago. Ate, pwede patingin niya.
Tagos sa <laughs>
<laughs>
hanggang China.
Gago. Oh.
Ano?
Grabe yun.
Sakit?
Hindi, te. Magaan nga yung ano na.
Gusto ko yun.
<laughs>
Kahapon nga, dinidikit mo lang. <laughs> Ano, isang araw nga, dinidikit mo lang.
Sabihin niyo po pag masakit ha.
Sige, te. Di naman kita sisipain bigla. <laughs>
<laughs> Buti hindi pa nagnana.
Grabe. Oh.
Shit.
Fuck.
Kaya pala kahit madikit mo.
Ay, gago nilipad. Ito, mapicturan ka na.
Wala na. <laughs>
<laughs> Hindi na maipalaminate yan. <laughs>
<laughs> Grabe.
Wait.
Papa-frame ko sana. Ayun.
Ano?
Guminhawa.
May sakit pero dahil sa sugat yun.
Oo.
Nakahinga ka na.
Mm.
Ayun yung sugat. Hmm, gaya nito, pero ito, but okay, okay pa.
Hello? Hello? Puta, puro hangin yung naririnig ko. Sino kayo dyan sa bahay? Andiyan si Daddy?
Wait lang, ang tanggalan ko pang konti.
Sige lang.
Ano? Pasok lang? Ah, okay. Never mind. Nandito kami sa Cabuyao eh. Hmm. Ayoko mamaya putang ina, maabutan. Pag kami pa uwi. Ah, we'll see. I'll chat you. Yeah. Bye.
Sakit po.
Mm. Okay lang.
Dugo.
Sige. Ano yan? Dead, dead skin na.
Ingrown pa na natira.
Ah.
Doon naman sa pinakadulo.
Oo. Ha? Ano yan?
Nasa dulo, nakalubog sa balat. Kaya pula na.
Yung?
Ayun, ito, ito. Yung may konting dugo.
Ah.
Sa paghugot lang yun. Iba naman yung pag nasugatan. Hindi, tum hindi humuhupa yung dugo.
Mm.
Pag ang kuko mo, hindi humuhupa yung dugo, ibig sabihin nasugatan talaga yun.
Hmm.
Nadali yung laman. Ayun, nadali naman yung laman. Kaya lang dun sa pagtanggal ng ing
Parang bet ko to. Pero naalala mo dati may paborito akong cutex, tapos ayaw na ayaw mo. Yung greenish.
Yung gray ba?
Green.
Ay, parang blue.
Parang, oo. Ayaw na ayaw mo. Ewan ko, wala lang. Feel ko lang siya at that time.
Sakit po ba?
Hindi. Kaya naman.
Hindi ko na i-nail file to kasi <laughs> masakit yun.
Sabi ko.